Mapagpalang araw ng Miyerkules, mga ka-agri, mga ka-prepper, mga kamais, kasaka. Ayan po, andito tayo ngayon sa baba ng kubo. Andiyan ba yung ano, yung dito sa mangga. So ito po yung tinamnan ng yellow corn ni Brad Apyong. Ayan po, kasama natin pala si Boss Manny. <laughs> Katapos niya magpakain ng alaga, yung aso at saka si Gracia. Gracia po yung tawag namin doon sa maliit na kalabaw. Urbon sa Ilocano. Ayan po. So ito po, pinasaka muna natin kay Brad Apyong dahil medyo gahol tayo sa oras at saka may mga task tayo na naidagdag na task natin. Kaya ito po hindi natin maasikaso, kaya yun po. So far okay naman. Nakakaaliw sa mata. Yellow corn po to. Hindi ko lang alam ang variety niya eh. Ay oo, naalala ko na. Hindi, hindi. Pioneer. Pioneer ang sabi niya. Yan po guys. So ito po yung itsura na ng mais. Bilis, ang bilis pala ng kan. Ang bilis ng paglaki ng mais, lalo na pagka naarawan, na ulanan, arawan, alternate. Yan po yung blessing na awa ng Diyos po. So sa Kanya po lahat nanggagaling ang pagpapala. Sa Diyos po lahat. Kumbaga, papuri sa Diyos dahil inalagaan niya yung mga pananim natin. Yan po. So hindi na tayo pupunta doon guys. At dito na lang muna. Tapos ito naman yung tinamnan natin dito sa ilalim ng tulay. Punta muna tayo. Kasi pauwi na rin kami. May kakausapin lang kami na prospect. Nasa SGI pala kami guys. SGI po. Sa mga magko-comment po kung magtatanong kung ano ang SGI, pwede nyo po kayo comment dito sa comment box or kung sa Facebook, pwede nyo po kaming tanungin sa Messenger ng page natin sa Facebook. Ito naman po yung itinamnan natin na mas nahuhuli konti. Siguro hindi ako magkakamali, mga kulang isang buwan na rin to. Yellow corn din po to, NK naman ang variety natin. So shout out pala sa mga kasaka natin, mga ka-prepper, mga ka-agri natin na mahilig magtanim ng sweet pearl, yellow corn. Lalo po yung sweet pearl po eh nakakataba po ng puso sa mga comment po ng mga loyal supporter natin na nakaka-appreciate po yung pagbibigay natin ng tutorial sa pagtatanim ng sweet pearl.
Yun po. So shout out po sa inyo lahat mga ka-agri. Ito naman po yung tinamnan natin na si Brad Aping din ang kasama natin na dito eh, nag-kuliglig, nag-araro. So may mga sugot nga lang.
Maganda na siya.
Ito yung sinasabi ko sa iyo, Manny, oh. Aabunuhan natin yan para makahabol. Doblehin natin. Yan yung mga maliliit lang. May abono pa tayo dun, di ba? May yung konti doon na binuhat mo. Malala mo. Sa kubo. Oo. Good. So nandun naman sa kabila.
Ito nga, lalagyan.
Dito punta tayo sa kabila.
Hindi kayo ko sobrang to. Malaki naman to.
Hindi, hindi. Hindi masusobran niya. Kasi maliliit pa naman. Ito mga maliliit, yung mga sugot. Yung mga sugot po ang tinatawag namin guys, mga ka-agri. Alam po ng mga kasaka natin yan. Mga katulad natin magsasaka. Pag Ilocano po, sugot. Yan yung mga part na naliban o madalang. So far okay naman po. Ito naman yung katabi niya. Kasama niya rin na kasabay po na natamnan ng yellow corn. So NK 6410 VIP po ang kan natin, ang variety ng yellow corn natin na tinanim. So nagpa-spray na rin tayo ng herbicide kay Pidnap po, shout out kay Pidnap. Tapos mga nag-abono si Uncle Bubot, Uncle Ray, tapos sa Manny. Sila po yung kan dito nag-abono. Si Pidnap ang nag-spray. So far okay naman po. Akala natin nung una madalang, pero awa ng Diyos, maganda naman ang tubo. Okay ba? Okay na. Okay naman.
Dire-diretso na yan ah.
So yun guys, so hanggang dito muna guys at pauwi na rin kami. May lalakarin po. May lalakarin lang. Kaya sa mga nagtatanong po ng pagtatanim ng sweet pearl, babalikan po natin ulit magtanim. Pinaplano lang natin kung paano natin madidiskarte magsabayan yung task natin. At ito yellow corn muna ngayon, pero hoping, praying na next cropping magsi-sweet pearl po tayo ulit. Yan guys, so hanggang dito muna. See you sa ating next video. God bless po. Mabuhay tayo lahat mga ka-agri. Salamat po.